Tinatayang libo-libong katao ang nasawi sa itinuturing na catastrophic flooding dala ng bagyong Daniel na tumama sa Libya. Ayon kay Ahmed Mismari, tagapagsalita ng Libyan National Army, sa Derna City mahigit sa dalawang libo ang nasawi habang abutin naman sa anim na libo na iba pa ang nawawala. Ang walang humpay na pag-ulan ay nagdulot ng malawakang pagbaha sa silangang bahagi ng Libya kung saan nagmistulang karagatan ang karamihan sa mga lugar. Dahil sa severe pressure mula sa napakalakas na pagbuhos ng ulan sa Derna, gumuho ang mga dams na siyang nagdulot ng malubhang pagbaha sa lugar, habang tatlong mga tulay at kabahayan ang labis na napinsala, maging ang mga pangunahing daanan at bagsak rin ang linya ng mga telepono. Una rito, tinatayang nasa isang daan at limampu hanggang dalawang raan at limampu katao ang kumpirmadong nasawi sa naturang lungsod, ayon naman yan sa Red Crescent sa Benghazi. Balita sa labas ng bansa, Radyoman Alex Forake, Tatak, R M N.